Hello everyone! Magandang araw! So for today's video, ayan, may nabili po akong pandikit. Ito-try ko po kung maganda po talaga siya. Di kalidad, ayan. Ididikit ko lang po dito sa ating tsinelas na napatid. Ewan ko bakit napatid. Eh hindi naman, ano, hindi naman yung nadapa ka or na ano. Basta putol lang siya agad. Ayan po, oh. Naputol po siya agad. Ayan. Siguro alam nyo yan kung ano yan. Ayan. Nanghinayang ako, no? Kasi syempre may kamahalan. Pero try natin tong nabili ko. May ganito rin ba kayong nabili na ano, yung bigla na lang, naputol na lang ng walang kadahilanan? Naputol na lang dyan ng basta-basta. Parang, di ba? Isang taon pa lang to. Wala pa nga, oh, hindi pa nga pudpud yung likod niya. So, ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, at makapit siya, makapit. So, pag kumapit ng gusto to, ire-recommend ko sa inyo. Diba? Nabili ko to sa online. Tapos, may promo sila. Buy one, get two. Medyo may kamahalan. Uh, two hundred eighty ang isang piraso. So, titingnan ko. Ayan, kung okay ito. Ayan, meron pa kasi ako doon yung isang, yung flip-flop, yung dito naman. Ayan, oh, dito naman yung medyo nagbumuka na dito. So, didikitan na ng konti yun dahil buo pa naman. Ito lang talaga yung laging naaano doon. Ayan. So, ito, ayan, dumikit na siya. Wagi! Makikita na lang natin to kung magtagal ba siya or ano. Ayan. Thank